Guys, sana yung mga reminders ng ating mga taga-operation ng security agency or security agency mismo or taga P N P SOSIA na sa araw na ito ay dapat maging masigasig po tayo, mapagmatsyag o ah, gawin natin yung trabaho na inaatan sa atin o binilin o pinagkatiwala ng kliyente na magkaroon ng matiwasay ang bawat detachment na ating pinagdudutihan. At sana guys, yung inyong mga issued firearms ay hindi niyo po ginamit o uh, hindi niyo sinuway yung mga kautusan na dapat ay hindi niyo po yan gagamitin kung hindi naman po naalanganin ang inyong buhay. Kasi malamang ay may nilabas po na memorandum ang SOSIA na dapat yung ating mga firearms hindi po gamitin pag uh, sapit ng ano, celebration ng ating Christmas. Kaya sana yung mga commander, chief in charge ay mahigpit ang ating bilin sa mga gwardiya natin. At tayo mga gwardiya, eh, sundin po natin para hindi po tayo magkaroon ng mga violation o maging memo ng galing agency o H R. Kaya ano ba yun natin guys? Follow and share para updated ka sa ating usapan.